Ayoko na nga may pagdaanan kaya nagiging ano na ako ngayon, mapili at mas matalino. Daming tao, lalo na yung mga kabataan ngayon, parang ang dali-dali lang sa inyong bitawan yung salitang I love you at goodbye. Diba? Parang ang mga tao ngayon, parang ang dali-dali lang sa kanilang pumasok sa relasyon. Ang dali-dali lang sa kanilang magsabi ng I love you na parang ganun-ganun lang.
Tama.
At ang dali-dali nilang sabihan yung tao, yung kapwa na sinabihan nila ng I love you, ng goodbye na parang ganun lang kasimple. Diba? Tatandaan nyo, ang salitang I love you at goodbye ay sagrado. Hindi yan basta-basta binibitawan dahil kung gaano kahalaga ang I love you, ganun din kahalaga ang goodbye. Kaya wag mong bibitawan ang salitang I love you at goodbye kung di mo naman kayang pangatawanan. Huwag kang mag-I love you kung aalis ka din naman. At huwag kang mag-goodbye kung babalik ka rin naman.
Ayun naman.
Dahil hindi lahat ng taong sinabihan mo ng I love you, pwede mong iwanan. At hindi lahat ng taong sinabihan mo ng goodbye, pwede mong balikan. Dahil yung taong sinabihan mo ng I love you at pinili mong iwanan, pwede ka niyang resbakan.
Ayun.
At yung taong sinabihan mo ng goodbye at gusto mong balikan, pwede ka niyang saktan at gantihan. Kaya pag hindi tama ang paggamit ng I love you at goodbye, pwede mong pagsisihan.